39, 39, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada kada.
Ang Kadayawan Festival nahimong hawanan alang sa 11 ka mga tribo sa syudad sa Davao aron ilang ikapasundayag, ingon ikapasigarbo ang ilang tradisyon ug kultura. Usa na dinhi ang Maranao Tribe nga unang nanimuyo kaniadto sa Bangkerohan ug Salmunan nga gitawag og Barangay Darussalam ug ginganlan na karon nga Barangay 23 Dasi sa lokal nga kagabhanan sa Davao. Matag Kadayawan Festival, usa sa mga manindot nga transaksyon sa Magsaysay Park and Tribal Village, din makita dinhi ang gipasigarbo nga turugan kansang kabahin sa manindot nga kultura sa Maranao Tribe. Ang turugan alang sa tribong Maranao, dakong kabahin sa ilang kultura ug tradisyon. Gumikan kay kini maoy nagsilbing Pinoy-anan sa mga dato, ingon man ginahilusad ang dakong mga kalihukan sa tribo. Gipakita usab dinhi ang mga manindot nga bisti ingon man panapton sa tribo nga nailhang landap diin talagsaon ang pagkatahi ingon man ang kadindot sa disenyong langkit kansang maoy timailhan kung unsay estado sa nagsuot diha sa komunidad.
So diri sa Turugan ginaganap ang mga special occasion like enthronement, wedding. Dara na siya sa naka-circulate lang na siya sa Turugan. Muna ginatawag na royal house kay house of the royalties man na siya. Noble, makitaan jud nimo ang pagka-noble sa Turugan tungod dara nakapuyo ato ang mga sultan atong panahon.
Ang Maranao Tribe dako og natampo sa progreso ug kalambuan sa dakbayan gumikan sa ilang kalambigitan sa patigayon og komersyo sa syudad. Sumala ni Deputy Mayor Bay Rahima Usman Pulaw nga naandan na sa iyang mga kaigsoonang Maranao ang pagkanegosyante og dako ang iyang pagpasalamat sa mga opisyal sa lokal nga kagabanan sa kahigayunan nga makapanginabuhi nga malinawon sulod sa daghan ng mga katuigan.
Always jud ta mo ginaduso sa city government, sir. Kanang mahatagan og higayon ato ang mga Maranao na mga small business owners, sir, na Labaw na ang mga sidewalk vendors nato during the special occasions like kanang end of the year kung asa daghan tag mga bisita.
Yes, oo.
So dara, sir, ginahangyo jud ng mga city government na maka-display sila during those times kay para maengganyo pod sila nga maninda, sir, ug daghan ang ilahang matinda pod those times, sir. Labaw na during the month of December to the January po, sir.
Gipasigarbo usab ni Deputy Mayor Usman Pulao ang pagkooperar sa tribong Maranao diha sa Peace and Order Program sa lokal nga kagamhanan din may susi sa nabatunang progreso sa dakbayan. Gipaklaro usab niini nga ang tribong Maranao mahigugmaon sa kalinaw tungod kay kini nagtamod sa balaang sugo sa relihiyong Islam sa mas pagtahod sa mga igsuong Kristiyano ingon man ang pagsunod sa mga lider.
Ang mga Maranao manggod, sir, muna nagabalhin mi from city to city. Kay nagapangita jud mi og asa mi maka-feel og security, sir ba. Muna natawag namo ikaduhang balay ang Davao City. Kay diri namo nakit-an ang peace ug security na kailangan namo nga masking magnegosyo mi diri, safe mi. At as long as legal pud tanhan, legal man pud mi manginabuhi. So ano pod na feel namo nga safe man mi maninda diri, so diri na lang pod mi. Isa pod ni sa naga-contribute sa peace and security kay hadlok pod ang mga Maranao og gubot.
Yes. Mao na nga makonsider na gi-consider karon ang Maranao tribe nga ikaduha, no, sa pinakadako nga tribo, dinhi sa Davao City.
Dako, tribo diri sa Davao.
I see.
Yes po.
Okay. Dep, adto ta maghisgot sa kultura o kining tradisyon, no? I-share daw sa mua, no?
Yes.
Unsa kining mga kultura, mga tradisyon nga padayon karon nga gipreserbar sa tribo. Go ahead, Dep.
Isa na dito kay isa jud sa among ano is kaning turugan, sir. Isa jud ni sa among gina-preserve, sir. Kay at least, sir, masking naa mi diri sa city, layo sa among ginikanan as sa asa mi gikan, na preserve na mo amo ang kultura diri, sir. Naa mi balikan pa, naa mi balikan diri, labaw na sa among mga anak, ami ipakita na ingani atong tradisyon, ingani atong kultura. Kung mapansin nimo, sir, diri sa turugan, nakapalibot lang ang design ani sa isa ka motif, ang ginatawag namong ukir.
Ukit.
Yes po.
Unsay buot pasabot sa ukit, Dep?
Yes. Ang ukir, sir, kana ang motif design sa Tanhan Maranao. Makita na nimo sa mga panamalay, panimalay namo, sa amo ang mga decorative sa balay, ug labaw na sa mga sanina namo. Everything sa Maranao nagapalibot lang sa ukir design. Muna what makes Maranao different from any tribe.
Mensahe, Dep, sa ato ang mga viewers isip Deputy Mayor sa Maranao Tribe.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy 39 Kadayawan sa Davao. Ginahangyo na mo nga makiduyog sa amo dere sa Kadayawan Tribal Village.
Alang sa DXDC Kadayawan Special Coverage, kinis Radyoman Dong Irin Lubasbog, Tatak RMN.
39, 39, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada, kada.